Eh Sir Kevin, ako nga pala si LuckyGenre Borreo, twenty-three years old, taga Barangay Dicarma, Cabanatuan City, Nueva Ecija.
Isa ako sa nangangarap na mapabilang sa Capinpin Brothers. At habang nag-scroll ako sa Facebook, eh nakita ko to.
Mga ma'am and sir, ah, may aaminin lang po kami. <laughs> Ayun, naaminin ko lang una, hindi ko na ho kaya. Kaya kailangan ko ng editor. <laughs> Kaya kailangan ko ng editor.
Sir Gavin, kailangan ng editor. Susubukan ko. Bilang isang estudyante mo din, Sir Gavin ng Arroyo University, eh isa ako sa nangangarap na makapabilang sa grupo nyo. At eto yung nagawa ko.
Yung regalo ko kay Papa na tayo na ang mag-aalaga na to. So, ngayong araw po, kung mapapansin niyo dito kami ngayon sa sementeryo, ayan, ayan yung pamilya ko. Kasi ngayong araw po, eh, birthday ng tatay namin, birthday ni Papa. At syempre, di naman po ako papayag na wala ako ireregalo sa pinakamamahal naming tatay, kahit hindi na namin siya kasama physical. Kung, kung si Mama, di ba, grabe yung niregalo kay Mama, grabe yung paghahanda, yung pangarap nilang bahay. Pero para sa kanilang dalawa din naman yun. Kaya syempre, dapat meron din ako ireregalo kay Papa. At ngayon, hindi alam ng pamilya ko to, walang nakakaalam. Matagal ko na kasing binili yung ireregalo ko kay Papa na yun. At yung sinasabi kong regalo na yun, ito yung pangarap na sasakyan ni Papa. At hindi lang ito basta sasakyan. Kasi ito po yung pinapangarap namin noon pa na pinatatanggal yung bubong, eh ni Papa, yung malakas yung tunog, bumababa, tumataas. At ito po, eh sports car, yung Mustang, <laughs> ayan. Sobrang tuwa ko lang po kasi akala ko imposible na rin namin ma mabili yung mga ganito, makuha yung mga ganitong pangarap namin. Kaya sobrang, sobrang overwhelmed lang po ngayon dahil maireregalo ko na yun sa tatay namin ngayon. Masakit lang kasi hindi siya, hindi siya makakasakay sa ireregalo ko. Pero sabi ko nga, sana nakikita na lang niya lahat nung ginagawa ko para sa pamilya namin na unti-unti ko tinutupad yung mga pangarap niya, mga pangarap niya sa amin. Ayun. Kaya nung September, <laughs> binili ko na po yung sinasabi kong sports car na yon. Ngayon, bakit September last year? Kasi po, para mapaporma pa siya, mapaganda pa siya, yung mga sinasabi niyang kina- ikakabit nung mga nung nabubuhay pa siya, pinakabit ko na po lahat. At ngayon po, okay na okay na siya. At ipapakita ko na lang to sa pamilya namin. Silang dalawa ni Mama, ito yung pinapangarap. Ngayon, Mama, Papa, ito yung regalo ko sa'yo na to. Matatanggap mo na sa mismo kaarawan mo ngayon.
<sighs> Thank you, Lord. Thank you. Bye. Bye. Samahan mo ako muna tayo umuwi. Kukunin ko lang yung ano, regalo kay Papa. Ako bahala sa'yo. Babaliwin ko sila sa regalo ko sa'yo. <laughs> Erko! Sir. Kamusta, sir?
Miss kita, sir, ah.
Oo nga, sir. Actually, eto boy, hindi ko pa rin alam yung itsura.
Hmm.
Hindi ko alam yung itsura. Kumbaga, alam ko lang yung process, di ba, sir?
Oo.
Kasi si Sir Ads kasi yung gumawa lahat na to. Ah, uh, promise na, teka, para ano na natin, game, game na kagad natin para malaman nila yung sinasabi natin.
From stock. Sige. Oo. Ano yan?
Kasi boy, ito yung iririgalo kay Papa.
Uy, ang ina. Guys, ready na ba kayo?
Gago ka. Gago ka, kuya.
Ready na ba kayo?
Hindi ko pa rin ito nakikita.
Sir, sana magustuhan mo.
Ay sir, sigurado sigurado magugustuhan ko yan. Basta Ads Garage Way, number one.
Okay. Ready na?
Hindi na, sir.
Three.
Go!
Putang ina mo!
Sir, sir, di mo na-expect yan, no?
Di ko in-expect, di ko in-expect. Boy, ito yung regalo kay Papa. Ito yung pangarap na sasakyan ni Papa, yung Mustang.
Gago ka!
Sir, sir, may papakita ako sa kanila eh. Ito, kasi boy, kung asan ba sir ang susi nito?
Papalit yan!
Teka, yung puso ko. <laughs> Ma'am, napakaganda. Actually, sila ma'am din, nakasakay na dito. Kasi may ginagawa nga sila dito at matindi. Ito, papakita ko kung bakit. Ito yung sinasabi ni Ma'am Rachel na matindi.
Sir, ikaw nga, ano, do the honor, please.
Hey! Hey! May kabayo! Ay, ay pala. Boy, ito pa matindi dyan. Papakita ko sa inyo. Nawala yung bubong! Thank you, Ads Garage! <laughs> Por napakabagsik!
Par, meron pa yan!
Ha? Meron? Ay, yan, yan, yan!
Meron pa yan!
Yan, yan! Tignan mo, tignan mo! Tignan mo! Tignan mo, tignan mo! Tignan mo! Eh!
Sabay, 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 sabay! Ay, gago na, sir! Oh, cellphone lang, cellphone lang!
Eh!
Teka, hindi kinakaintindi to. Ito, ito na yung sinasabi ko istorya. Pinili ko to September, hindi siya ganito.
Oh.
Ngayon, all stock.
All stock.
Ngayon, lahat na nag-handle dito ay si Sir Ads. Yung pagpapatune, yung air suspension, yung mga kits, lahat dyan, si Sir Ads, lahat ng pagpapaano, Ads Garage Way. Kaya naging ganito ka-forma yun kasi hindi isang biro din yung ano eh.
Sir, hindi. Napakahirap na preparation na ito.
Actually, na, na, nabitin pa kami sa oras.
Nabitin pa.
Si September last year. <laughs> Kaya ngayon, ito, gawang Ads Garage Way. Ads Garage lang malakas.
Uy, ang forma.
Ayan, ano na, ano yan? Pang!
Spoiler! Apat na tambucho.
Pang! Uy, hindi basta tambuchi, ano? Si laki ng ano ko yan. Ano yan, sir? Borla.
Borla exhaust.
Mga score!
Let's go, Baguio! Okay na!
Kita, kita. Toy.
Hoy.
Toy, tara, bilis, tara mo.
Dali, dali, dali.
Tara, tara muna.
Lahat sa likod daw.
Ha? Basta, sumunod lang kayo at makinig.
Sumunod muna kayo.
Ha?
Ta.
Kita.
Ta.
Kita.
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 Ma.
Tara po.
Wait lang po. Tara daw.
Pasok kayo, pasok. Ba't ba?
So,
Ha?
Ba't ba pinapunta mo kami din eh?
basta kasi.
Basta kasi, pasok muna kayo. Yan.
Eh, tulog na yan oh!
Oo, ang gagawin nyo lang, magpipiring lang kayo.
<laughs>
Magpipiring lang kayo. Pipiring ka.
Oh.
Yan. Ala, ano ba to?
Pero wala na tayong bubong! Ang ina, ito pala yung pakiramdam nun.
Kami ngayon, ayan, papasok mo dahan-dahan lang para hindi nila marinig. Ayan na tayo. Dahan-dahan lang tayo, guys. Ano sabi ko sa'yo?
Gago! Sinasabi ko na kagabi na.
Uy! Uy!
Puting sports car.
Ano ba yan? Ano boy? Sinasabi ko na kagabi yan.
Wait lang kasi. Ayan.
Eh, ah, ah.
Ayan, ayan, ayan na sila.
Ah.
Let's go!
Yes, niya. Kaya ko ba yan?
Oo, hakbang.
Ah, step.
That's it.
Ah, kanan step.
Okay. Step.
Okay.
Yan.
Di ba ngayon ay birthday ni Papa?
Oo!
Di ba, birthday ngayon ni Papa. At syempre, si, si Mama nga, niregaluhan natin ng matindi, di ba?
Oo.
Ha? Ito, <laughs> ito, tayo mo. Si Mama nga, di ba, niregaluhan natin ng matindi.
Yes.
Ako, hindi ako papayag na hindi ko regaluhan din si Papa ng matindi.
Yan.
Kaya ito, matagal ng pangarap ni Papa to.
Yan.
At matagal na rin nating pangarap to. Laging kinukwento sa atin ni Papa to.
At ito yung regalo ko kay Papa na tayo na ang mag-aalaga na to. Sige, tanggalin niyo na.
Ay! Ay! Ay, gago!
Ah, alam mo kung ano yan. Alam na alam mo kung ano yan. Ano yung sasakyan to?
Basta!
Mustang!
Agnes! Agnes, Gar!
Oh.
Ano, Gar?
Oh.
Ano, Gar?
Hindi, at saka diba, mahal.
Para kang bumili ng laruan ah.
Gago!
Ito, ito, halika, halika. Boy, halika dito. Boy, diba, naalala nyo, ang gusto ni Papa, malakas.
Dito. Malakas.
O, tara, tingnan natin kung malakas. Tingnan natin kung malakas, ha?
Yan, yan. Ay, dala kayo, dala kayo.
Ay, sir!
Dala kayo, dala kayo. Uy!
O, diba? Natin.
Ay! Ay, dala kayo! Ay, dala!
Eh, ngayon, siyempre, gusto niyo naman yung parang nasa ano kayo, bridal car, di ba? Sabi niya, gusto niyo ni Papa. Sige, wait lang, ha?
Tignan mo, Gar. Tignan mo, Gar.
Oh.
Ay, Anis! Anis, Par!
Ba't di siya matunog nung nasa kwarto kami?
Ah, kasi nga dinahandahan ko.
Siyempre!
At saka matindi dyan. Halika, halika, ma. Ito, ito, ito. Boy, ano kayo, sir? Baka kasi mamaya, eh, tawag dito. Ah, ano kayo? Ah, mataas. O, sige.
Ay, parang ano.
Oh! Ah, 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 ah.
Ah! Bumababa! Bumababa!
Ang ganda! Eh!
Oh! Oh!
Eh!
Ano? Hindi mo!
Uh, ano? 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 Ano masasabi mo sa regalo ko kay Papa? Ha? Diba? Gustong gusto ni Papa yan. Siguradong sigurado kung makita ni Papa yan. Gusto gusto. At hindi ito yun nung una. Hindi ito yun nung una. Pinaporma lang ng Ads Garage. Ayan, sila Sir Ads. Ayan.
Yan, tara, tara.
Ay, galing talaga.
September ko pa to binili.
Ayun!
Si Sir talaga naman. <laughs>
Last year ko pa to binili, September. Ganun katagal ko paano siya paporma.
Alam niyo ba, napakahirap itago niyan?
Oo, dahil punta-punta tayo dun eh, no?
O tara, picture. Picture tayo, picture tayo, picture tayo.
Picture, guys.
Ah, smile guys! One, two, three, Mustang!
One, two, happy birthday! Mustang!
Happy birthday, Papa! Happy birthday! Tama ito. Yan, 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 ito. Ngayon, ang tanong ko sa inyo, handa na ba kayo i-drive yan na magkakasama tayo? Yeah!